Hi guys! Another day, another video. For today's video guys, dito kasi sa Bigo Live App guys, alam niyo naman palagi ako nagko-content about sa Bigo. May nagtanong sa akin na, "Ma'am, may naipon kasi ako na beans." So first user siya ng Bigo Live App and first time niyang sumahod. Tapos B, ito lang naman yung naipon niya na beans, 1,100 ay 1,171 beans plus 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 ganyan. So equivalent siya sa $816, baliktad, basta yon. So, sabi niya sa akin, kung pwede daw ba niyang withdrawin? Yes, pwede mo na yung withdrawin, B. Ayan o, dalawang beses nga siya last month nag-withdraw eh. Kasi guys, dito sa Bigo Live App kami, sumasahod kami tuwing 5 to 10 of the month, ha? Tuwing March 5 to 10, ganyan. Basta 5 to 10, dyan nag-aantay kami kasi yan yung mga araw ng sahuran dito. Ngayon siya guys, is last month, gusto ko talagang gawa to ng content kasi last month pa to and alam ko naman matatanong ulit to ngayon nila this month. So ngayon, sabi ko, gawan ko na nga to ng content. So dahil dyan, pinapakita ko lang sa inyo, ito, dalawang beses siya nag-withdraw last month. Kasi guys, dito sa Bigo Live App, magko-collect ka lang ng beans during live. Pag naipon mo yan, mawi-withdraw mo yan. Kasi ang minimum doon na withdraw is $32. So kapag nakapag-ipon ka na, na-hit mo na yung $32 pataas, pwede mo na yung i-withdraw, okay? I-make sure mo lang na may ma-withdraw ka. Kasi kung wala kang beans yan na naipon, ano wi-withdrawin mo ba? <laughs> Okay, gusto ko lang sagutin yung mga tanong nung, "Ma'am, pwede na ba akong mag-withdraw?" Kasi hindi na sila makapag-antay eh. Kasi yung sahod namin is ano na ba ngayon? March 4 na kasi ngayon, March 4. So, ang sahod namin, di ba, is 5 to 10 dito sa Bigo Live App. So, hindi na siya makapag-antay. Sabi ko, "Be, kung gusto mo na yan, kunin mo na kung gusto mo." Kasi dito sa Bigo Live App, hindi ka naman i-stop na, uy, pagdating ng sahod, saka mo yan i-withdraw. Kasi dito, self-withdrawal, be. So, ikaw, withdrawin mo na yan. Okay, yan lang ang sinasabi ko. Kaya kayo, kung may naiipon kayo, tapos na beans, na may beans na kayo, hindi withdrawin nyo na. Kahit huwag na kayo magpaalam. <laughs> Natutuwa lang ako sa host ko kasi talagang lahat pinapaalam niya. And gusto ko lang din to gawa ng content para daw sa mga bagong user kasi ang dami pong nag-a-apply dito sa Good Deeds Agency. Follow nyo nga pala ako, Jenny24 ang aking Bigo ID. And ito nga pala guys, last one is yung beans, yung pera niya na yan, pwede pa yung madoble pag dumating yung sahod. Eh, kailangan na nga ni host ng pera. Ito yung maganda guys. Wala pang sahod yan, pero ganyan na yung pera. Kaya anong gagawin? I-download nyo yung Bigo Live App. Turuan ko kayo and i-chat nyo ako sa FB ko. Naku, B, huwag ka nang magpahuli. Ang dami ng yumayaman dito. Ayun lang. Bye-bye. Ikaw din. Tandaan, opportunity, once lang mag-knock, knock, knock yan. Kaya wag mo nang pakawalan, B.
Libre lang mag-apply, walang ilalabas na pera, walang kaltas ang sahod, kung ano ang gusto mong sahod, malaki or maliit, or gusto mo mas malaki, go, na sa'yo yan. Kasi dito sa Bigo Live App, guys, is ikaw gagawa ng sahod mo, ikaw mamimili ng sahod mo, ikaw mamimili kung kailan mo gusto mag-work. Okay, gusto mo gabi ka mag-work, gusto mo umaga mag-work, hapon, madaling araw, kahit anong trip mo kasi hawak mo yung oras mo rito. Wala ditong pilitan, B, na, uy, B, pumasok ka ng ganitong oras, alas 8. Walang late-late dito, B, kasi hawak mo rito yung oras. Hindi ka dito yung parang, alam mo yung pumapasok ko sa mga, ano, sa mga empleyado, like sa mga mall, ganyan, may oras-oras, di ba? Pag malit ka, wala ka na, B, kaltas ka na. Dito wala, B, kasi hawak mo yung oras mo. Yun yung kinaganda. And sa mga naghahanap ng full-time, part-time job, pwede po ang Bigo Live App. Just download, create an account, apply sa isang agency para pag may agency ka na, makakatanggap ka ng sahod kapag kumota ka. Ganun lang kadali. Kaya, i-PM nyo lang ako sa FB. Bye-bye!